Gucci original na kapal. Kapal baterya. Kapal okay. ba? Ati ka baterya ako? Local pa. Original po nito ma'am, 250. Okay. Ayan po, ang kakitse yung baterya, pati yung mga ka. Kaliya po ni, ay ito, lapat na lapat siya po. Kaya kalupanan din, makakanyan niya po, makayangat siya po, di ba? Yeah. O, yun yung original. Gucci original na kapal walang bateriya paano ba local po original po nito ma'am 250 250 ha? keto to 180 ha? naman po yung legged ah. na? makanya nyo rin legged ah, local alam nang tawa dito. mura na po ito original naman nakalupan ninyo, lawin nyo eh kayo po, mamili kayo P100 lang po. Kaya lang po. Manipis lang po baterya din. 20 pesos ayaw mo po, diferensya kayong lokal. Bibiyede kayo kayo P180. Oo. P180 lang po. Pwede. Ikaw po. Ocho po kaya kayo oh, so, ito. Eh. O oh, sige, di rin. Ako rin makatawad. Kaya, <laughs> tsaka, mura na yung po itong P250. Tsaka, more na kayong magtipid. Bala yung makatipid kayo kayo mga kanyang na baterya. Masisira niyo po yung pong relo yun. Manos kayo mo pong gamat lang ubin tanom dahil maka, makaawang niya po yung kay. Ang takap. Kaya po mga masara masales eh. Pini po. po yung original oh. Laban niya po diferensya. Ayan po. Diferensya na po yung kapal na. Ayan po malawot siyang makay eh. kasi po ini pacheme sira yung makina gagastos na kayong 4 5 eh. bagay to tita dandati po sa mga puti Dapat din na yung din na yung baterya ng Chow 180 na sinasabyan ko ng original kaya bakit makapal pa? Manos kayo ng gamit, ano ng ganda no? Diferensyang magkano mo? May mamagdan na yung po kami. Yeah, Jaguar, sinabi ko kayo, kayo natin Baka po yung takap. Ano yung tiglaan O, Sa sabi ko, sabi ang kaya paan nga po nang haga na ako yung magkaitin. Ali, edi po talaga yung asaray pa kasi makapanya po eh. Kumalang niya po yung bateriya. Kaya eh, po talaga masaraya po. Kaya eh, niyo po, lawin niyo. Ayan po ang kakikipin baterya pa siya makakanyan. Kaliya po ni. Ay ito, lapat na lapat siya po. Kaya kalupanan din, makakanyan niya po. Makayangat siya po, di ba? O, yun yung original. na. Yan ang lapang relo yun. Diyan, singilan na kayo 500. SMD niya kayo palupi. Kasi yung magkanyang relo yun, may gitlang 30 mil na po ba't relo yun Ayan oh. lapat na lapat, yakalupanan din, makayawang niya ka rin kasi niya pit-pit ang makapalabaterya. O, oh. yamanos kayo gamat, e eh basta-basta lungob kasi maka-flat makakayot ang gasket. Kamaling reloyo, padinan niyang lokal, anak po. Masakit sya po kayong buntok, pati may sira. Masyado pong maling rope, gochi, eh. Gucci. Sati. na nga po, Gucci yung.